Time check tayo, alas 4:16 na mga kauban. July 20 ng hapon mga kauban. So yon, dito sa may bungad ng Panginay. Oh, malalim pa rin pa yung tubig, lalo na siguro sa may parting dulo, halos binti na ni ate. Oh. Andito tayo sa may parting tulay mga kauban. Ayan, marami nakaparadang motor. Ayan po, Panginay to. Panginay po ito mga kauban. Sa may bungad, sa may boundary ng Barangay Wawa at Panginay mga kauban. Halos wala na pong dumadaang mga sasakyan dahil sa malalim na nga po yung tubig dito mga kauban. So yun, meron may mga naglalakas ng loob na iba na sinusubukang dumaan dito mga kauban. No? So kaninang umaga ho rito, napakalalim po ng tubig. Hindi po tayo napunta. Nakita ko po sa mga ibang post ng mga vlogger na bangka na po yung pinambibiyahe rito sa may parte na to mga kauban. Wala na pong ibang transportasyon kundi yung mga bangka, mga libre sakay galing po sa munisipyo ng Balagtas. So ayun, lipat tayo sa ibang barangay. Hindi na tayo pwedeng lumusong tayo rito mga kauban. Baka madali pa tayo rito ng leptospirosis. Yun. Ito mga kauban, makikita rito yung floodgate ng Barangay Wawa at Panginay sa may tulay. Ayan o. Naka-open naman po at yung tubig po palabas na po ng kalakihan ng ilog. Bali, pa-low tide na po ito mga kauban. Ayan. Nakita ko rito mga bata na mimit-mit. Oh. Baka makahuli ng isda. So, yung sitwasyon dito sa may parting tulay ng Panginay Balagtas. Napakarami nakaparadang motor na hindi na nagtangkang lumusong doon sa kalaliman ng tubig. So, yung nakita natin motor kanina, ayun oh, bumalik po siya. So, yun mga kauban, dito sa may kanto ng Barmat. Ayan oh. May tubig pa ho rito, halos gabinti pa. So, yung sa may lalim doon, sa may dulo ron mga kauban, malalim pa ho yung tubig. Ayan, basa po yung hita ni ate, halos gahita po sa may parting dulo. Lipat tayo sa kabilang zona. Dito sa may likod ng public market mga kauban, kung mapapansin nyo, halos walang mga sasakyan. Ayan o. Dahil nga po sa Wala na masyadong bibiyahe dahil nga po sa mga nakatigil yung mga sasakyan dito. Ayan, wala nang halos sasakyan dito. Ayan, napakadalang na po. Punta tayo rito sa may complex. Tingnan natin yung sitwasyon dito sa may complex. O, napakarami rito, evacuees, mga kauban. Pasok tayo, nakakatas kuya hanggang tuhod. Kaya ko nang lakarin to. So, yun dito, may Balagtas Rescue rito sa ano, ay ano. Mga kauban, nandito tayo sa evacuation center ng Balagtas sa Don Pedro Cayetano. Napakarami pong evacuees dito, mga kauban, no? Halos punong-puno po. Yan, may mga laman po yan. So, yun mga tao rito, may mukhang may inaantay sa may labas. Nakita ko na po rito yung MDRRMO ng Balagtas Rescue. Yan, para mag-assist. Pati na po yung DSWD, nandito na rin po. Napakarami pong bata. So, yun, baba tayo. So, dito mga kauban, halos 4:30. May dumarating po rito yung truck ng Balagtas Rescue, mga kauban. So, ito po yung mga kasama niya na andito na po. Andito rin po yung kapitan ng Wawa. Mga tao ng mga taga-munisipyo. So, dumating po yung mayor po natin ng Balagtas, mga kauban. Nandito po si Mayor. So, yun mga kauban, bali si Mayor Andy Santiago. Yan, nakipag-usap po sa mga taga DSWD. Titingnan niyo kung ano ang sitwasyon dito sa complex, mga kauban.
Dito mga kauban, yung makikita nyo katabi ni Mayor Santiago, yung kapitan ng Barangay Wawa na si John John Pulintan mga kauban. Yan pong naka-jacket na yun, nakasombrero. Yan. Kapitan po ng Wawa yan mga kauban. Eh, pwedeng magtanong, ilan ang evacuees nyo rito?
Evacuees namin, oy.
Sorry.
Ilan na evacuees natin?
Sorry, happy nga, wait lang po ah. Walang 3. Female, 3 to 5 years old yun ah.
120.
120 family. So, yun, 120 family daw po ang evacuees dito sa complex mga kauban. Yun, sabi ni ate. 120 evacuees families po rito. Siguro bukod pa rin yung mga bata. So, yun, napakarami pong tao rito. Ito, nung dumating po si Mayor, halos naglabasan po sila sa mga cubicle nila mga kauban.
Ano po bahala kaya ito? Para mayroon po natin.
Eh, bakit po kayo lumikas? Gaano po ba kalalim yung tubig sa lugar niyo?
Sa bahay hanggang lagpas tuhod pataas. Paglabas mo hanggang kaya.
Bali, yung hinigaan nyo, inabot.
Inabot na.
Oh, so, yun, yung kayo sa may bagong baryo, no?
Alas 3 madaling araw. Yes.
So sa may kalsada, malalim din.
Malalim.
Yun, malalim din daw sa kalsada. So, yun mga kauban, nakita ko rin po rito si ABC President na Liga ng mga Barangay, President ng mga Kapitan, si Raymond Estrella ng Burol First. Ayan po yung naka-green, kausap ni Mayor.
Hindi, dapat ano, yung oras ng kain, lahat, lahat.
So yun, lumabas na tayo ng complex mga kauban. Iwanan ko lang doon sila Mayor. Yun, makikita nyo rito yung nilalakaran ko. Puro talagang tubig. Ayan. Tubig po yung nilalakaran natin. So yun, kung makikita nyo si Kuya, ayan o, palabas o. Hanggang tuhod niya, hanggang sa may gate. Dito sa may pwesto ko, ganun din. Halos katuhod na rin po. Punta po tayo sa paping tulay ng Balagtas. Tingnan po natin yung sitwasyon doon. Dadaan po tayo rito sa tower clock. Nakunan ko na po ito kaninang umaga, yung tower clock na yan. So yun, dadaanan po natin. Tingnan natin kung ano makukuha natin dito. Makikita ko lang po sa inyo yung lawak nung binaha dito sa Balagtas. So yun, naglalakad lang po tayo, hindi lang tayo nagdala ng motor. Dahil malalim yung mga bahaging tubig dito. Yung may butas kanina. Ayan, nilagyan na ho nila ng temporary sign para hindi maligaw yung mga tricycle, mga single motor. Traffic, lalakad po tayo sa kalsada ngayon. Ayan, no? Lalim ng tubig. Itong kanto ng Wawa na to, dati napakalalim po ng tubig dyan. Ngayon, bagong taas yung karsada dyan, kaya manipis lang po yung naging baha. Oh. Lipat tayo sa kabila. Yung kanto rito sa malapit sa tulay, dating PNP station, may tubig po hanggang sa may dulo. Pero manipis na po yan dahil bagong gawa na yung karsada dyan eh. Kaya inaabot pa rin ng high tide. So, andito tayo sa may tulay. Ayan. So, ayun, kung makikita niyo yung kailugan dito mga kauban, no, napakalalim po. Yung dike, halos kukonti na lang po yung nakalabas. Ayun, may naliligo pa ron, no.
Lakas po ng current dito ng tubig sa may Balagtas Bridge mga kauban, no? Napakalalim ng tubig. So yon dito sa mga motorista, kung mapapanood nyo to, ingat po lang po kayo rito sa may puno ng tulay. Dahil may mga butas pong karsada. Kung di nyo mapapansin yan, kaya maaari kayo magsemplang dyan. Ingat po yung mga motorista, lalo na po yung mga single, ingat po kayo. Napakalalim po ng mga butas, tsaka yung may parting papuntang clock tower. Malalim po ng mga butas. So ito yung dating munisipyo na ngayon po ay ginawa ang dialysis center, RHU1. Ate, picture. Ayan o. Banda na yung ate. Ayan o. Yung makikita nyo, ayan yung mga butas oh. Dapat ingatan ng mga nakasingle. Ayan yung mga butas na yan. Kung may tubig dito, delikado. Buti nga po ngayon, wala na. Butas oh. Lalim. Subscriber ko, maraming maraming salamat sa panonood sa aking video. Sa mga hindi pa ako nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo para tulong na rin po sa channel ko mga kauban. So yun, kasi pag na-monetize po tayo rito, magcha-charity po tayo sa tao para siyempre para makatulong. Ayun. So yun, nag-counterflow na po yung mga motor dito mga kauban. Kasi yung kabila po, may tubig, delikado po ron, no? May mga malalalim na lubak. Delikado po sa mga single kung di makakita yung butas. So yun.